Naging maganda po dahil yung pong ating mga kapatid sa media, kasama na rin po ng ilang media executives, ay nai-orient po natin tungkol sa gagawin po nating BARMM elections.
Kanina lang po ay napag-usapan po namin yung topic regarding sa Bangsamoro Peace Process. Ngayon po, bilang in connection na po sa naging topic kanina, Attorney Rex, is ano po ang, kamusta na po ang mga naging kaganapan dyan sa naging media orientation patungkol sa Bangsamoro Peace Process po?
Naging maganda po dahil yung pong ating mga kapatid sa media, kasama na rin po ng ilang media executives, ay nai-orient po natin tungkol sa gagawin po nating BARMM elections. Pinakita po natin yung buong konsepto ng halalan, bakit gagawin dito, sinong ihahalal, pati nga po yung operational plan ng COMELEC. Ang layunin po namin dyan, bukod sa matutunan ng bawat isa yung gagawing halalan, eh makatulong po sa ating mga kapatid sa media na makover ng buo ang halalang ito. So pati po yung mga forward deployment areas, yung mga warehouse, canvassing centers, lahat po yan ay bubuksan ng COMELEC para sa ating mga stakeholders, para sa ating mga watchdogs, at lalong-lalo na para sa media.